Saan ang punta niyo, bebe? Hmm?
Mamamas ko po.
Ah, paano, paano? Practice na, practice.
Oh, bless. Practice.
Bili.
Oh, ayaw.
Oh, oh, sige, malulugi ka.
Practice. Dali, bless. Aba, anong ayaw?
<laughs>
Pogi, paano pogi? Pogi, pogi.
De, tigina, practice. Bless.
Ah, bless.
Bless.
Oh. <laughs>
Ang tamad.
Ah.
Ay, ang tamad humawak ng mano.
Kapit, kapit.
<laughs>
Oh, Diyos.
Toby, bye-bye.
Bye-bye, Dade.
<laughs> Enjoy.
<laughs> Aray ko. Bye-bye, De.
Wow, ganda ng bag ah.
Ba, syempre.
<laughs>
Kompleto na to.
Ingat ah.
Oo.
Alright, pamamasko muna sila Toby. Tapos tayo naman ay pupunta sa Sunstar Mall dahil merong pinadalang papasko ang Ninong Tres ni Toby. Tara, samahan niyo ako mga teammates. Yan sa mga teammates, gamit ko na ngayon yung ating bagong Xiaomi fourteen T Pro. Yan, so tingnan natin kung ano yung pagkakaiba ng Samsung S twenty-one Ultra five G natin. Comment down below mga teammates kung ano yung napansin nyo dito sa bago nating cellphone at dun sa ating luma. Yan mga ka-teammates, nandito na tayo sa Sunstar Mall. Uh, susubukan natin na ibili ng sapatos si Yamshi. Hanapin natin yung gusto niyang sapatos na white rubber shoes.
Ay, salamat mga teammates. At naihanap din natin ng sapatos si Yamshi. Ayun na. <laughs> So, ang hirap ihanap ng sapatos ni Yamshi kasi size thirty-six si Yamshi. So, maliit yung paa niya. Tapos, ang gusto pa niyang kulay ng sapatos ay white. So, walang kumikinang sa mata ko kanina na white shoes na size thirty-six. Buti na lang doon sa isang napuntahan natin ay meron. Yan, so, Merry Christmas, Yamshi, mahal ko. Ayan, at si Toby naman, in-order ko ng damit online. <laughs> Grabe, sobrang traffic mga teammates. five thirty-three na mga teammates, medyo madilim na. Binili na rin natin si Toby ng mga prutas. Siyempre, diretso tayo sa ating Otep Silog. At bukas nga rin pala ang ating shawarma. Ayan. <laughs> Sayaw pa eh.
Wow!
<laughs>
Ah. Wow! Ikaw, ikaw. Pop! Pop mo, pop!
Ah, mga ka-teammates, so meron tayo dito mga pinamaskuhan ni Toby. <laughs> Uh, ayaw mo mag-vlog? <laughs> Ay, lagyan mo ikaw mag-vlog. Ito mga ka-teammates, yung two five bigay ng Tito Elmer. Yan, kapatid ni Mama. Si Lolo Elmer. <laughs> Tapos itong five K bigay ng ninong ni Toby, ni Ninong Tres. Toby, alam mo na gagawin ha? <laughs> Oh, game. Toby, hulog.
Oh.
Oh, dapat ano ha, seven five yung may hulog mo ha. <laughs> Ginawa mo ulit. Mabili, hulog mo, hulog.
Oh.
Oh, game, bilang mo. Oh, hulog mo na, mami.
Wow.
Hmm. One. One. Two. <laughs> Kinalat na. Three. Tulak mo. Three. Four.
Sabi.
Hmm. Pangalan niya, five.
Six. Ito. Seven ito. Seven. Mm. Oh. <laughs> Suot mo, seven.
Lagay mo.
Toby, Toby, Toby.
Ayaw na, ito na lang.
<laughs>
Sa kanya daw yun, pang Shopee niya daw yun.
Oh, five hundred, six, six, five. Toby. Oh.
Ayaw pa magpalusot.
Ako naman yung isa. Asan yung isa?
Ito, pang diaper ni Toby o lalusot?
Ah, sige, pandiaper ni Toby. Oh,
Oh, pang diaper na lang daw niya yon.
oh, thank you po, abi mo. Thank you po, Nong Nong. Thank you po, Wowo.
Ito.
O, ayan. Saan galing yan? Kanino?
Kay Ninang Rona.
Kay Ninang Rona! Yay!
Yay! Bo, sakto! Full na!
Alin?
Tigwa one K.
Wow!
<laughs> Ang galing ah.
<laughs> Uh, game, game, game. Makukulay. Kukulay ni Mami. Ay, teka lang, nak.
May manggugo. One, two, three, four,
Ano?
five, six.
Tapos isang five hundred. Uy, mukhang madami pa tayong bubunuin sa five hundred.
Yeah.
Kanino yan?
Kay Tita Rona.
Wow! Ang galing naman. Sige, hulog na natin.
Ito.
Oh, Ninang Rona, thank you po.
Baliktad ba? Ayaw niya magpahulog. Tadang!
Hmm. Hmm, galing ng mga ninong at ninang Toby, ah. Yan.
Kay Ninang Majo.
Wow! Ninang Majo, thank you. Oh, wow. Thank you ka kay Ninang Majo. Bili. Ah, kay Ninang Rona. Bili. Bili. <laughs> Hmm.
Mm.
Yun. Ayan.
Ito kay Tito J B.
Wow! Toby, kay Tito J B, oh. Hmm. Oh, mapupuno na natin. <laughs> Ayan po yung mga napamaskuhan ni Toby nung bago pa lang siya pinanganak, saka nung nag one year old, tapos ngayon, Pasko.
Pasko. Nakadalawang Pasko na.
Oh, dalawang Pasko, saka binyag, no?
Oh.
Aba, baby namin. So, yan po ay bibigay namin kay Toby pag napuno na. Pag meron na siyang wastong isip, at alam na niya kung ano yung gusto niyang bilhin. Or pwedeng sa studies din, di ba?
Yes. Merry Christmas.
<laughs> Thank you po. <laughs> Yan, so binabati namin ang Happy New Year saka Merry Christmas. Belated Merry Christmas si Janine saka si Ninong Tres ni Toby.
Merry Christmas.
Yan, lagi po kayo mag-iingat dyan. Stay safe. God bless.
Adyo!
<laughs>
Bye-bye ka na, bye-bye.
Bye-bye.
Bye!
Bye. O, katay mo yung Team Team Channel. Bili.
Team, Team Channel.
<laughs> Team Team Channel. <laughs> Oh.
Team, Team Channel. Ayaw, ayaw.
<laughs> Ayaw na. Oh, flying kiss na.
Okay.
Ah, goodbye kiss.
Mwah!
Oo, ayaw.
Awaw.
<laughs> Bye-bye po. Yan sa mga teammates. Ang review ko dito sa ating Xiaomi fourteen T Pro, uh, bali all in all, goods na goods siya mga ka-teammates, lalo na yung microphone niya. Actually, wala akong suot na, ano eh, na wireless microphone ngayon. Wala akong nakakabit dyan. Pero napansin ko talaga dun sa mic niya, ang lakas sumagap ng sounds. Saka yung camera niya mga ka-teammates, sobrang stable ng camera mga ka-teammates. Ang linaw pa. Grabe. Lalo na pagka yung nasa ano, photo mode. Yan. Grabe. Iba yung result. Parang talagang nakalay ka, camera ka. Yan. So mga ka-teammates, pansin nyo naman, oh, ang ganda ng kulay. Tapos stable na stable siya. Lalo na pag uh, yung back camera ang gamit, sobrang stable niya mga ka-teammates. The best. So, goods na goods talaga to mga ka-teammates. Bili na kayo! <laughs>
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.